Good day mga ka-story! Magandang hapon sa inyong lahat. Magkape muna tayo. Kape tayo. Tapos, pakita natin yung mga pambigay natin sa mga bata sa Halloween. Yan, be. Yan. Yan, o.
Ne.
Namili tayo kanina. Ang ginamit natin points ng Emilus.
Hey.
Ito yung ipamimigay natin sa mga bata sa November one. Ano ba yon? Halloween? Halloween ba do?
Okay.
Ha?
Okay.
Treat or tricks?
Oo.
Sasama ka?
Yeah.
Hello? Sasama din. Ako po.
Yomoto.
May Santa Claus doon. Ito yung ipamimigay natin sa mga bata. Iyayain mo si Riley.
Uh-uh.
Sa November one.
Mm.
Mm-mm, madami points to ng ano, Emilus. Ma
Hey.
Malaki na ipon natin ng points sa Emilus. Mga ilang buwan yun bago na ano,
E.
hindi nakuha? Lima? Lima, mga limang buwan. Nasa two thousand five hundred na yung points natin. Yun, kinuha ko na lahat yon. O, ayan, nakalibre na tayo sa points lang galing. Sobra pa. Pinambayad pa sa mga grocery na iba.
Mother.
So, ayan mga ka-story.
Mama.
Hindi ako ang nag
Mother.
nag-aayos at nagpe-presyo. Si Amo ang nagpe-presyo. Siya yung nag-a-unboxing.
Wait.
Alis ka dyan, be.
Ma. Oh.
So, yun lang mga ka-story. Abangan yung mga bata ang ipamimigay natin sa treat, tricks or treat.
Oh, what? What? Bye.
Bye!
Bye.
Bye guys!
Bye. Bye.